Bango, sarap. Sarap naman ito. So kain tayo mga kainags, ano? Nako. Sarap nito, yung sotanghon na may upo. Nako. Ginisa sa baboy. Lumpia. Init. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. O, tara.
Kaya ayoko yun.
So, meron muna tayong ihatid doon sa kasama ni Mahal na Reyna sa trabaho niya. Hindi ko alam kung ano to eh.
Nagawa siyang bilo-bilo.
Ah, bilo-bilo. Ba, ayos ano? Gagawa raw ng bilo-bilo. Pangsangkap. Anong oras na ba ngayon? Alas 10:37 ng ano, mag-alas 11 na ng gabi mga kainags. Pero ano pa, maliwanag pa sa labas. Gamitin natin yung truck natin. Tama-tama pala. <laughs> Tama-tama at meron tayong radyong bagong bili, di ba? <laughs> Magagamit natin ngayon yun. Magpapa-impress tayo kay Mahal Reyna. <laughs> Malamang tatawa na naman si Mahal Reyna. O, tara, let's go, let's go. Ay mga aso, dito lang muna kayo mga aso. Dito lang, dito lang, dito lang.
Huwag mo na isama sa...
Ay, hindi na sama. Ay, dito lang, dito lang. Naku, akala siguro ng mga ito ilalabas. Pag si Mahal Reyna talagang, ano, talagang sumasama yung mga aso.
Oh, dali, dali. Saya.
Parang mga anak natin eh.
Saya.
Doon kayo, doon kayo, doon kayo. Wala sasama.
Ah, saya.
Wala lalabas.
Rito. Saya.
Ah, doon, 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 doon. Doon, doon, doon.
Ako muna una palabasin mo kaya.
Oh. Let's go na. Nauna na ako eh. Ayan, lalabas ka na. Ayan yung ating kalangitan mga kainags, ano? Tanaw na tanaw pa rin yung langit, no? Yung kulay, asul. At gagamitin natin yung truck natin. Pasok muna tayo. Nako, medyo maambon ng konti ah. Bihira naman, no? Parang walang tigil ang ulan ngayon ah. Abe, July na. Ilang araw na lang, July na. July 1 na, Canada Day na. Bihira, ah. Lapit na.
Hanapin natin yung radyo natin. Meron tayong radyo dito eh, ma. Meron akong radyo rito eh. Ito. Pinabili natin sa ano no, Amazon. Matitesting natin ngayon yan. Pero gusto ko muna ipakita sa inyo yung ano, yung ating radyo rito kung bakit bumili tayong radyo. <laughs> Mini radyo kasi nga. Ayaw sira, nasira, ayaw mandar. Kaya kailangan palitan. Kaya lang, sabi ko nga sa inyo, wala pa tayong budget eh. <laughs> Pag nagka-budget na. Ah,
Kailan ka magkakabudget?
yun na nga ang tanong eh.
Lagi na lang kailan, lagi na lang wala.
Yun na nga ang tanong. So ito kasi, oh, tingnan nyo no. Yung radyo natin, wala na oh. Kahit na anong gawin ko, wala na talaga eh. Bigla na lang ang sira, ano, nawala na lang bigla no. Pero syempre, subukan natin to. Papakita ko sa iyo, mahal na Reyna, tingnan mo ha. O, ito ma, ito, tingnan mo. Meron pindutan yan eh, ano. O, di ba? Pwede, lagyan natin dyan oh.
Ano, di battery?
Hindi, ano yan, dito, sasaksak kami rito oh. Ito meron saksakan niya dito, tingnan mo yan, oh, yan, oh. Ganyan. Oh, di ba? Ayos. Yeah! Oh, may sounds na tayo, di ba ma? Oh, di ba mga kainis, ano? Diskarte, diskarte lang yan eh. <laughs> Pag talaga ang taong kapos, eh makakagawa ng paraan at makakaisip ng solusyon sa kanyang pinoproblemang magastos. Talaga, ganyan talaga. <laughs> Dito na tayo sa tropa ni. <laughs> Kaya pala eh, patayin muna natin yung ating sounds. At baka makapiright tayo. Ayan na.
Makapiright.
<laughs>
<laughs>
Hello! Kumusta?
Ang taas.
Ayan, yan, yan.
Boses ko eh.
Ah, syempre, eh, si Inags ba naman ang pangasawa eh. Sexy talaga yan. Yeah. <laughs>
Kuya, sabi ni ate, nabitin ka daw sa bilo-bilo eh.
Oo nga, sarap eh. Ang sarap, sabi ko, sunod damihan niya eh. Para ano, ang sarap kasi ng bilo-bilo eh.
Oh, minamano-mano ko ginanon niya.
Ganun na. Salamat ha, thank you ha. <laughs> Ito lang pa sinasabi ko eh. Maghahatid lang ng sangkap ng bilo-bilo eh. Inabot pa yata na isang oras. Nakipagchismisan pa si Mahal na Reyna. <laughs> Ang bihira naman talaga mga babae. Oh. <laughs> Hindi, hindi naman lahat ha. Yung asawa ko ganyan. <laughs>
Kain ka na ng bilo-bilo. O gusto mo ipalalamig ko pa?
Ang bihira.
Hindi na
Sana pala hinayaan ko na lang siya maghatid dito. Ang bihira naman.
Bye-bye.
Ay, bye-bye.
Nagano. <laughs> Malamok na rin.
<laughs> Eh, salamat naman. Ano ba naman yan? Naghatid ka lang ng ano?
Malamok. Eh, ano. Ayun, may hayop na pumasok.
Ba, sino hayop? Ay talaga may hayop dito.
Ayun, oh, may ano.
Ano sa harap tabi mo yung hayop? <laughs> Yan. Ang bihira ka naman.
Liza, hindi ako kalapit. May anak eh.
Naghatid ka lang ng pambilo-bilo.
Oh.
Nakipagchismisan ka pa. Halos 30 minutos na ako naghintay dito.
Grabe naman, 5 minutes lang.
Bihira naman ito. Sa susunod nga, ikaw na lang maghatid.
5 minutes lang.
Bihira. Ay, baka mapanood nila to. Hindi, ano lang yun. Biro lang yun ha.
Tara na, tara na.
Asa tara, let's go, let's go. Ano naman pinagchismisan nyo? Sana tinawag mo ako tapos sabihin mo na tara, dito ka muna para marinig yung pinag-uusapan namin.
Ayun, may pumasok na ano.
Ano?
Ayun, oh.
Eh pumasok, eh binuksan mo ba naman yung pintuan eh?
Ang dami ng hayop. Ang daming hayop.
Nakipagchismisan ka ng pagkatagal-tagal tapos yung pintuan ng sasakyan natin nakabukas. Sana sinarado mo muna.
Tara na, tara na. Tato pa na baka
Oo, nakabawi ako sa'yo ngayon, di ba? <laughs> Natawa-tawa ka ha. <laughs> So, andito na tayo sa bahay mga kinis, ano? Patay na natin yung sounds natin. Nako. Gano'n talaga ng tugtog, oh. Fly away. Ay. Mali. Yun nga lang, ano, medyo <laughs> hindi mo lang alam kung saan pipindutin. Yun. Patay na natin. Patay na. Lupot-lupot na yung...
naka-charge yan.
Oo, naka-charge. Bunutin na natin muna. Bukas na natin saksak uli, ano. Hirap naman bunutin ito. Yun, tanggal na natin yung saksakan. Tara, mahal na rin na, bumaba ka na dyan.
Tatagal kaya ng isang buwan yan.
Titingnan natin. Kaya nga i-ano natin, tapos saka natin papasahan ng review. Diba? Pero tatagal yan. Naniniwala ako tatagal yan. Tsaka hanggang winter, sa winter. Kahit na gaano kalamig, tatagal yan. Pasok na. Siguraduhin mo masarap yung bilo-bilo ha. Dahil ano?
Ah, gaganda na yung bulaklak ko, oh.
Kailan ibibigay yung bilo-bilo ma?
Ito naman.
Hindi, tinatanong ko nga lang eh para mapaghandaan ko eh. Alam mo naman paboritong-paborito ko yung bilo-bilo eh. Ha? Ano ba pinag-chismisan nyo kanina? Naku, tagal-tagal nyo. Bihira naman, oh.
Sabi nila,
Sige, pasok na. Patay. Ito na yung sinasabi ko eh, no? Pag pumasok ako rito sa bahay namin at pinatay ko tong camera, delikado si inags. <laughs> Yun na yung oras ni Mahal na Reyna. Pagka naka-on kasi yung camera, ako bida eh. Pero pag nakapatay na yung camera, si Mahal na Reyna ang bida. <laughs> Patay. Mamaya natin makita, patayin ko muna yung camera. Kaya ayoko pinapatay yung camera eh. Kaya mahirap yan, sinasabi ko na nga ba eh. Kaya pagka naka-on yung camera akong bida, <laughs> mabuti na lang inon ko uli. Kasi kung hindi, baka madagdagan tong... Ikaw talaga. Sinabi ko lang naman na naghatid ka lang ng pangsahog sa bilo-bilo doon. Inabot ka lang 30 minutos. Nagalit ka na sa akin. <laughs> Kaya ayoko pinapatay yung camera eh. Ito nangyari sa akin. Yung buwisit na buhay ito. Pinaghugasin mo lang ako ng plato. Sinabok mo pa ako!
Baka totohanin ni Mahal na Reyna. Ay, hira na. <laughs> Yan, maghugas na lang tayo ng plato rito. Inutusan tayo. Ito nga pala yung pinagkainan namin kanina. Oh, hira. Hugas muna tayo. Ano ba naman to? May nakita kasi akong ano doon eh. Yung mask. Kulay itim. <laughs> Inaamba-ambahan ako ni Mahal na Reyna kanina eh. Sabi ko, sige, ambahan mo ako ah. <laughs> Yan. Tanggalin natin. Tanggalin natin, ano? <laughs> Yan. Wala akong makitang lapis eh. Mabuti na lang, yung lapis kasi, anuhin mo yun eh. Yung ano niya, lid. Eh, buti na lang may nakita tayo doon yung mask nilalagay nila sa mukha na kulay gray na itim yata yun. Yung nakita ko. <laughs> Mas okay na yun kaysa lapis. Wala na ba? Wala na. Ayos na. Tara, maghugas na tayo rito. Inutusan tayo ni Mahal na Reyna. So by the way, mga kainags, ano? Malapit na nating malagyan ng ilaw yan. So sa ngayon, kung mapapansin, nakikita nyo naman maliwanag pa kasi meron pa naman tayong ilaw rito. Kaya yung nabili nating ilaw dito, lumen eh, no? 4,000 lumens. Sakto na yun siguro, maliwanag na yun. Sakto na yun, 4,000. Tapos ito nga, sinasabi ko sa inyo, no? May ilaw pa tayo rito. Kung sakaling nagagayat-gayat tayo ng mga pansahog, maliwanag na siya. Ito matagal na to, 4 years na to. Nabili ko lang din sa Amazon to eh. Parang nasa $35 siya, no? Pero 4 years na yan, mga kainags. Matikas po. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa, oh. Malupit, no? Tara, umpisa na natin paghugas natin dito at baka tutuhanin ni Mahal na rin yung buljak, ano, sapukin ako sa mukha, no? <laughs> Hindi, ano lang yan, mga kainags, ano? Okray lang yan, eh. Okray lang. Ano yun, baby? Ano yun? Ano yun? Si Sayon umuungol-ungol eh. Ay, lumapit na. Ang magandang batang to. Ha? Ano yun, baby? Parang may gustong sabihin si Sayon, hindi ko magets eh. Pero inano ko niya na yung dibdib niya. Ni Sayon, gustong gusto yung dibdib niya, hinihimas-himas. So tara na mga kainags, ano, kunin natin yung ating sopa. Mabuti na lang, hindi pa natin naikabit yung ano na yan, no? Nilagay pala doon sa truck natin para itapon, ano? Eh, hindi naman natin akalain na makakabili tayo ng bagong sopa. Yan, magandang araw uli mga kainags, ano? Wala nang black eye sa akin dito ni Mahal na Reyna kagabi. <laughs> So excited na excited na kami na kunin yung ating bagong sopa. Di ba? Ang gira naman.
Diyan na lang muna sa garahe.
Oh, dito na muna natin lagay sa garahe kasi wala pa tayong time para ayusin ngayong araw na to. O, ma, pasok ka, labas ka na, ma. Dito na tayo sa sakyan natin mga kainags, ano? Pero syempre, bago tayo bumiyahe, yung ating radyo, sindihan muna natin para cool music. No, di pa ako naghihilamos, may mga muta-muta pa ako sa mata, no? Pero nagmumug na ako para syempre fresh breath tayo. Yeah. <laughs> Buksan natin to.
Ayan, oh. Para ano, para hindi mainip si Mahal na Reyna habang tayo bumabiyahe. Kasi baka nabibingin na siya sa kakabunganga ko <laughs> habang nagkikwento at habang nagda-drive. Kaya maglagay tayo ng music para kahit papaano ay makapagpahinga naman ang aking bunganga at si Mahal na Reyna ay maging maayos naman ang kanyang pagsakay sa ating truck. Yan, tara, let's go na. At least may sounds na. Ay, bakit, anong nangyari? Nagtatakip ka na ng tenga mo, Mahal na Reyna. Ha? <laughs> Dito na tayo sa The Bricks mga kainags at pupuntahan na muna natin. Bibigyan natin yung resibo at para may karga na dito sa likuran ng truck natin. O ma, dito ka muna ano ha? Hintayin mo ako dyan ha. Pakalak mo na lang ng pintuan. Nako po. Bagong sopa. Dito na tayo sa loob mga kainags at bibigyan lang natin itong resibo para asa na ba, nakabalot na siguro yung ano natin, yung sopa. Ay, ayun na, nakabalot na, nakita ko na. Ba, mukhang mali yata yung naibalot nila. Ayun pa oh. <laughs>
Yeah, okay, it's right here.
Okay.
Do you want the backs off?
Yes, please.
Yeah, okay, I figured.
Thank you.
Okay, give me like 20 minutes. I'll take it off. I'll rewrap it. I'll meet you in the front.
Okay. Sure. Anak ng weteng mga kainags oh. Mali yung naibalot nila. <laughs> 20 minutes para maghintay tayo. Babalutin daw nila. Tatanggalin pa muna nila. <laughs> Ang tipaklong oh. <laughs> Yari ako kay Mahal na Reyna nito. <laughs> Magagalit yun. Kamali eh. Pero okay naman, very apologetic naman yung ano eh. Apologetic naman yung sila, yung nagbalot, yung inutusan. <laughs> Nagkamali ng balot. Iba yung naibalot. Iba yung naibalot nila sa halip na <laughs> okay na sana, ready na eh. Kaya lang, nung nakita niya yung resibo, kasi binigay natin doon sa customer service ng mga kainags, ano. Tapos meron silang tinawag yung tutulong sana sa atin sa pagbubuhat dito. Nung nakita niya, sabi niya, "What? Mali yung binalot ko." <laughs> Tapos tiningnan niya, nandito pa pala yung ano nyo, yung order nyo. Babalutin ko muna. Meet ko kayo sa harapan. 20 minutes. Ay, ganun talaga, no? Sumablay. <laughs> So, ayan na mga kainags, no, naibalot na nila. Sasampa na natin dito sa likod ng truck natin. Lagyan na natin dito itong mga iba. Yan. Yup. Mukhang di kasya. Yan. Alright, yan na. Andito na, itatali na lang natin to. Yan. Okay na. Diyan lang naman yan. Kailangan itali para hindi malaglag habang pinapaandar natin.
Kaya malaking tulong din talaga yung lagi tayong meron tali sa truck natin, ano? Kaya katulad niyan, no? Hihigpitan lang natin to. Yan. Yan. Nakasabit naman siya dito sa ano eh. Sa bakal, no? Ayan, no? Magmula rito, nakatali siya rito, nakasabit doon, nakahook. Higpitan natin to. Yan. Alright, di na babagsak yan. Tsaka medyo mabigat naman to eh. Kung meron man tayong paangat, konti. Meron naman siyang tali. Ayan, no. Konti pa, konti higpit. Para sigurado. Alright. Matibay na, matibay na. Alright. Ano pa bang malalaglag dito? Ay, ito, mga pala. Tanggalin natin tong pala. Ito, nakatali naman to eh. So winalis ko, may mga kung napapansin kayo, may mga kalat pa nandyan na winalis ko lang kasi di ba nagtapon tayo ng basura nung nakaraan, yan yung mga natirang kalat. Ano, okay na. Tara, let's go na. Lagay mo natin tong pala dyan. Ayos! <laughs> Ayos na. Let's go. Ayun na, mahal na rin na. Ito nating leather. Andun sa likuran yung ating pinakasopa. Ay, so lalagay lang muna natin to sa ano, lalagay lang muna natin sa garahe. Tapos pag may time na tayo, saka natin ipapasok sa loob ng salas natin at i-install natin. 'Di ba? Para naman maging maganda na lalo yung ating salas sa loob ng ating bahay. Yan.
Plan.ca. Squinting through bright days?
Okay na okay yung radyo natin, ano?
Struggling with glare?
Panalo.
Also designer frames like Ralph Lauren, Coach, Michael Kors, and more. Arrange an eye exam at Pearle Vision.
At ibababa na natin yung ating bagong brand new sopa. Yan. <laughs> Hindi na nakakahiya sa inyo. Alright. Ayos. Tapos baka iba, mali, ano? Hindi, ito yun, ito yun. Nakita ko eh. Ito yung kulay, oh. O, so tara, lagay muna natin sa ating garahe. <sighs> Makapag-coffee, hindi pa tayo nakakapag-coffee. Tanggalin na natin sa pagkaka-lock. Yan, nabili ko lang to sa Dollarama eh. Oh, ayos na. Yan. Alright. Tapos, akit ako doon, ma. Sambutin mo dito, ano? Gusto mo magsuot ng gloves? Ha?
Wag na, wag na.
Wag na. O tara, let's go. I-ano muna natin. Ihiga. Ayan.
Ayun na.
Sige.
Teka, saan ko hahawakan? Sige, go.
Higa mo muna. Yan. Ah, sige.
1, 2, 3.
Lapag lang muna. Baba mo muna dyan. Lapag mo dyan.
Teka, teka, teka.
Ah, sige. Yan. Alright. Lakas talaga ng asawa ko. Alright. Sige, buhatin mo dyan, ma. Kaya mo? Dito ka. Dito ka. Para alalay mo ako. Sige.
1, 2, 3.
Sige. Buti na natin. So yan mga kainags at na dito na. <laughs> Hindi ko na alam sasabihin ko. <laughs> Pagod ah. Naubos ah. Yung puwersa natin sa kakabuhat. Kunin lang natin pala yung ano doon, yung mga parts. Mga parts ng sopa. <laughs> Naubos ang lakas ko. Yan, eto na. Knock. Alright. <sighs> Yan, so naibaba na natin yung hood ng truck natin. Nalinisan ko na rin yung ano, nawalisan ko na rin mga kainags, ano. At ito na yung ating mga, yan, yung mga sopa natin. Ay, sopa lang pala natin nandito na, ano. Sa garahe na. Saka na natin tirahin yan pagka may oras na tayo. Ngayon kasi wala eh. E pasok tayo ngayon. Tapos naubos pa yung oras natin doon sa paghihintay ng 20 minutes <laughs> para balutin, baklasin. O, importante, nandito na. Alright. Ayos na. Sarap umupo niyan. Genuine leather. Yan. <laughs> Mangyan na mangyan eh, no? Timang na timang talaga sa leather eh, no? Eh, alam niyo mga kainags, eh, kung hindi pa tayo napunta ng Canada, eh, hindi tayo makakaranas at makaupo ng magkaroon ng sariling genuine leather talaga na upuan, ano? Kasi sa Pilipinas, hindi naman kami nakakabili ng ganyan eh. Alam naman natin kung gaano kamahal ang presyo ng genuine leather sa Pilipinas, di ba? Eh dito kahit papaano, yung kinikita natin eh katumbas, kaya <laughs> ng mga hindi natin kayang biling mga gamit doon sa ano, sa Pilipinas. Di ba? Kaya salamat sa Canada. Eh syempre, maraming salamat din kay Mahal na Reyna. <laughs> Kung hindi naman dahil kay Mahal na Reyna, eh, hindi naman tayo makakabili ng mga ganyang upuan. Eh. Kung ako lang sa sarili ko lang, kung ako bibili ng mga upuan, Eh, hindi ako bibili ng mga ganyang klaseng upuan mga kainags. Mga simpleng upuan lang, yun lang. Ako, alam niyo naman ako, hindi naman ako materialistic na tao eh, no? Sa akin eh, basta upuan, maayos, abot presyo ng bulsa ko, ayos na yan mga kainags, ano? Kaya lang si Mahal na Reyna gusto niyo talaga, syempre bonggang-bongga. Kaya swerte natin kay Mahal na Reyna. Ano? Ano? Ay, ano na? Ganda ng panahon natin, ano? Saya, no? Mainit ang panahon. Maraming ibong mga tumatawag sa'yo, no? Ha? Nako. Ayun yung isa sa'yo, na yun, oh. Oh, sarap ng panahon natin yun. Ganda, oh. Oh, dito muna kayo, ha? Oh, ano, sige. Oh, diyan ka muna, ha? Yan, nako po. Coffee muna tayo. Hindi pa ako nakapag-coffee mula kanina. Yun, coffee natin. Nagutom si Mahal na Reyna. Coffee muna tayo mga kainags, ano? Upo muna tayo dito habang nasa ilalim tayo ng punong ito. Yan, lagay muna natin dito yung coffee natin. Meron tayong salamin kasi alam nyo naman, kailangan natin yan dahil sa ating beautiful eyes. Naku, napakasarap dito. Grabe, oh. Para makakatulog yata ako rito. Naku, tingnan yung mga aso natin. Mukhang nagpapapansin na naman, no? Manang-mana sa amo nilang papansin din. Bihira. <laughs> Naku, baka sumabog yung kape ko rito sa dalawang to. Mainit pa naman to.